Isang matinding pagsabog ng katotohanan ang lumitaw sa Senado matapos lumantad ang isang surprise witness na si Orly Guteza, dating security aide ni Cong. Zaldy Co. Sa kaniyang testimonya, direkta niyang isinangkot hindi lang si Zaldy Co, kundi maging si dating Speaker Martin Romualdez sa sistematikong pagnanakaw ng pera ng bayan sa flood control projects. Ang perang dapat sana'y panangga laban sa baha at kalamidad, tinawag nilang basura at inilalagay sa maleta, milyon-milyon kada biyahe. Saksi si Guteza kung paano tatlong beses siyang personal na nag-deliver ng pera mula sa bahay ni Zaldy Co papunta sa tirahan ni Romualdez sa McKinley, Taguig. Hindi ito usapan ng chismis lamang, ito ay patotoo mula sa isang taong naging bahagi ng mismong operasyon. At ang mas nakakasuka, ayon pa kay Guteza, halos tatlong beses kada linggo nagaganap ang ganitong klaseng delivery. Dito natin nakikita kung gaano kalalim ang pagkabulok ng kasalukuyang pamahalaan. Habang ang mga Pilipino'y nalulunod sa baha, nagbabayad ng mataas na buwis at nagtitiis sa mahal ng bilihin, ang mga nasa kapangyarihan ay nagkakandamaleta ng pera. Ang 20 to 25 national budget na dumaan kina Co at Romualdez ay tinaguriang pinakakorap sa kasaysayan at hindi ito biro. Kung panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi papayagang makalusot ang ganitong klaseng kalokohan. Si Duterte ay nakilala sa kaniyang tapang laban sa mga sindikato at sa kaniyang paninindigang walang sacred cow. Pero sa ilalim ni Marcos Jr., sino ang pinoprotektahan? Sino ang pinapabayaan? At bakit tila ba mismong mga haligi ng Kongreso ang pasimuno ng pinakamalaking nakawan? Hindi na pwedeng sabihing isolated case lamang ito. Hindi na rin pwedeng sabihin na chismis o gawa-gawa lang. Dahil ngayon, may testigo na mismong nasa loob ng operasyon. At kung walang gagawing seryosong hakbang ang kasalukuyang administrasyon, lalong mababaon sa kawalan ang tiwala ng taumbayan. Ang masakit, ginagawang normal ang katiwalian. Ang mga taong dapat nagtatanggol sa kaban ng bayan ay sila mismong umaabuso rito. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit lumalakas ang panawagan ng taumbayan para sa tunay na pagbabago at pananagutan. Ang mensahe malinaw, sawa na ang mga Pilipino sa kasinungalingan at panloloko. Sa huli, nananatiling leksyon ito para sa lahat. Ang gobyernong walang tapang laban sa korupsyon ay gobyernong hindi nararapat manatili. Sa panahon ngayon, higit kailanman, kailangan ang liderato na may malasakit at political will tulad ni Duterte. Hindi mga trapo na inuuna ang sariling bulsa kaysa kapakanan ng sambayanan.